Ayan, meron tayo dito ice cream, may kamatis, may bawang, sibuyas at sili. Ayan. Hindi po ayan ice cream, lalagyan. <laughs> Ayan, meron tayong alamang. Nagluluto kasi tayo ng alamang, bagoong. Nagluluto kasi tayo ng bagoong na alamang. Kaya meron tayong kamatis na madami at bawang, sibuyas at sili. Lalagyan din po natin yan ng konting asukal. Takloban ko muna ha. <laughs> Ito yung nalagyan ko ng bagoong. Habang tayo ay nagsasangkutsa ng ano, ng baboy. Yan, lalagyan kasi natin siya ng baboy. Yan. Nagmamantika na. May halo tong ano, taba at saka 1 kilong baboy. 1 kilong baboy sa 1 kilong ano, bagoong. Yan ang ihahalo natin. 1 kilong liempo. Masarap kasi pag maraming ano, baboy. Hindi ko na ito nilagyan ng asin kasi maalat na yung ating bagoong na alamang. Yan, papupula-pulahin ko lang ito ng konti bago natin gisahin si bawang. Papupulahin muna natin ng konti. Yan, ang dami niya mantika. Babawasan natin ito ng konting mantika. Kasi, ayan, nagmantika na siya. Kaya, aalisin ko yung ibang mantika. Sobra naman dami ng mantika kasi. Ang dami mantika ng liempo. <laughs> Hindi ko na ito nilagyan ng mantika, pero ang dami pa din.
Yan. Okay na siguro yan. Yan ang nakuha kong dami, oh. Oo, dami. Isa na tayo ng bawang. Yan na, may bawang na tayo. Hindi ko masyadong tinusta yung ating ano, baboy kasi pag nilagyan to ng ang bagoong, magiging ano to, titigas, titigas yung laman niya. Pag madami siyang ano, pagka mapula, yung matusta. Kaya hindi ko siya masyadong tinusta. Request kasi ito ng anak ko, yung bagoong. Pagluto ko daw siya ng alamang na bagoong. Lagyan na natin yung sibuyas.
Quadrillion. Quadrillion din yan.
Ay!
Pakakapehin ko mamaya hapon, ipinakape mo na sa akin.
<laughs> Sige po. Yan, patong nyo na lang dyan.
Ayan.
At ako ay nagluluto ng alamang. Alamang, alamang, daming karne.
Ay, oo nga.
1 kilong alamang.
Lalo na ikay galit sa kanin pag ikay kumain.
Ay, aray, request ng anak ko, kaya ay.
Oo. Siya, salamat.
Oo.
Tutuloy na pila na.
Lagay natin yung kamatis. Kamatis. Para siyang ano, <laughs> para siyang adobo. Kinamatisan na ano, baboy. Sa dami ng baboy.
O, di ba? Yan lang, pwede na. <laughs> Pwede nang ulamin. Lagyan natin ng sili. Lagyan ko muna siya ng konting sili. Pwede na natin ilagay yung ating bagoong. Parang mas marami pa yung baboy sa bagoong. <laughs> Bakit madami? Yan. Tanong kung bakit madami. <laughs> Kasi bibigyan ko yung mga anak ko dyan. Kaya madami yan. Yan, gusto nila yan, luto na yan. Inuulam nila yung baboy dyan. <laughs> Inuulam na yung baboy na nasa bagoong. Yan, lalagyan na natin ng sugar. Yan, mga 4 na kutsara muna.
Hindi po ito binagoongang baboy. Ito po ay bagoong na binabuyan. <laughs> Bagoong na binabuyan. Hindi po ito binagoongang baboy. Yan, ang ganda na ng kulo. Namumula na sa sili. Pinipisa ko yung mga sili na ano.
207 na.
28.
208 na.
E.
Huwag ka na maglaro.
Hindi, hindi ako maglaro.
Baka sabi mo lang eh.
Hindi, ganito kasi. Kasi pag sabi mo, bawal na sabihin.
Ay, ito ka?
Yeah.
Iya. Kulang na pa.
Ayun, malapit na maluto. Kanina pa ito naka ano, inaano ko lang siya. Iniiga-iga natin para masarap.
Pag 10% na, stop na ako.
Yung nagmamanti-mantika na.
13% na eh.
Yan oh. Sarap niya oh.
Ano kaya?
Halos ang napalagay ko dito ay ano, 1/4 na asukal. <laughs> 1/4 na asukal na yung nilagay ko dito. Kasi nga, maalat. Yan, nagmamanti-mantika na siya. Sarap nito sa mangga! Ang sarap ng mangga! Mangga at ano, alamang. Yan, mangga't alamang. Sarap. Parang bukayo, oh. Para siyang bukayo.
Sarap!
Kapag saan?
May bahaw din eh. Sinalin ko. Okay na siguro to. Yan, okay na siguro to. Wala na siyang tubig. Mantika na lang yung umaano sa kanya. Mantika at alamang na lang. Yan, pampa-high blood. <laughs> Pampa-high blood. Sarap! Sarap ng ano, mangga.